Hello mga mare, kumusta po kayo? Ang video nga po palang ito ay kuha noong Mother's Day. Medyo matagal-tagal na rin, eh, hindi po tayo nakakapag voice over kaya ngayon lang din po mapapa-upload. Maaga pong dumating galing sa trabaho si Piolo kaya sabi ko ihatid naman natin sa trabaho ang anak natin panganay. Uso nga po pala dito sa Canada, mga mare, na ang mga estudyante ay nagtatrabaho or nagpa-part-time job. Dati nga po pala sa A&W nagtatrabaho anak natin panganay. Yun po yung mga tindahan ng mga burger or french fries, mga ganyan, parang McDonald. So ngayon naman po sa Billy Bishop Airport po siya nagtatrabaho. Hindi ko lang po alam kung maiituloy pa niya yan sa September kasi sa September na po ang start ng college niya. Eh full-time hours po siya nagtatrabaho from 3 p.m. to 11 p.m. So ayaw naman natin maapektuhan yung pag-aaral niya. Pero sabi niya, baka kukuha pa rin siya ng work pero part-time na lang. So tingnan na lang po natin, mga mare, kung anong magkakaigi sa kanya. Pero kung ako ang tatanungin, mga mare, ay mas gusto kong pumasok na lang siya sa school, wag na muna magtrabaho para wala na siyang ibang masyadong iisipin kundi pag-aaral lang niya. Dito nga po pala sa Canada, mga mare, ay posibleng makapag-aral ang mga bata kahit walang pang tuition dahil meron pong tinatawag na OSAP, yun po yung Ontario Student Assistance Program. Pinapahiram po ng gobyerno ang pang tuition, tsaka binibigyan din po ng allowance or grant. So, hindi mo na po ibabalik yung grant na binigay sa'yo, sa'yo na po yun. Yung loan lang po ang babayaran nyo. Pero kung nakakaluwag-luwag naman po kayo sa pera, ay hindi nyo na rin po ginugustong kunin pa yung loan, yung grant na lang para wala na po kayong ibabalik. Yun nga palang loan, mga mare, kung kukunin natin, ay hindi po agad-agad natin babayaran after graduation. After 6 months pa po at depende rin po sa atin kung gaano katagal natin gustong bayaran. Pwede pong 15 years. Monthly po ay kakaltas sa bank account natin hanggang matapos na natin yung 15 years. Pero sa case naman po ng anak natin panganay ay hindi na po tayo nag-apply ng OSAP. Babayaran na lang natin po ng full ang kanyang tuition dahil hindi naman po kalakihan para wala na po tayong isipin na babayaran pa. Grabe lang po ang mahal ng tuition, mga mare, kung international student tayo. Ang laki ng diferensya ng tuition kaysa kung tayo Canadian citizen or permanent resident. Buti na lang po, mga mare, Canadian po yung anak natin panganay kaya 4,000 Canadian po ang babayaran niya. Pero kung hindi po siya Canadian, naku, 17,000 to 18,000 po ang tuition. Napakamahal. Ayan, nandito na po tayo sa Billy Bishop Airport, mga mare. At ayan na nga po yung anak natin panganay. Papasok na siya sa trabaho. 3 to 11 p.m. po siya, mga mare. Siguro mga 12:30 siya makakauwi ng bahay. Tapos mga mare, kinabukasan pagising ko, ayan, meron pala siyang pa-flower.
Dati ang hilig niya magpa-rose, pero ngayon ay kakaiba, mga mare. Pwedeng-pwede nga naman natin itong isabit sa balcony. Nasorpresa naman tayo, mga mare, ang sweet naman niya. At ito namang bunso natin, mga mare, hindi rin nagpahuli at meron naman siyang pa Mother's Day card. O, ayan o, mga mare. Yan, basahan natin. "I love you, Mom. From Brenmar." Hanggang dito na lang, mga mare. Maraming salamat po sa panonood at Happy Mother's Day sa ating lahat. Ay, may pa-keychain pa pala, mga mare. Yung card na ginawa ni Brenmar, may laman palang keychain. At isabit daw natin, mga mare, sa ating bag. O, ayan, mga mare, kung may pansabit po tayong bulaklak sa balcony, ay may pansabit din po tayong keychain sa bag. O, so paano, mga mare, sa sunod na lang po ulit.